Nagbigay ng reaksyon ang isa sa It's Showtime host na si Kim Chiu matapos na ibasura ng MTRCB ang apela ng kanilang noontime show kaugnay sa ipinataw sa programa na 12 araw na suspensyon. Para sa It's Showtime host ay malalampasan ng programa ang kinakaharap nitong pagsubok. 13 taon na umanong napapanood ang noontime show at lahat ng problema ay nalampasan. Saad ni Kim Chiu sa isang brand launch kamakailan, lahat naman ng problema, nakakaya namin, lalo na ang It's Showtime. 13 years na siyang noontime show at wala namang problema ang hindi nakakayanan dahil na test of time. Lahat naman tayo, na-test tayo ng time at may natututunan tayo. Nagpasalamat din si Kim sa patuloy na suportang natatanggap mula sa mga fans ng kanilang programa sa kabila ng kontrobersyang kinaharap ngayon. Anya pa, we're just very grateful na ang daming sumusuporta sa It's Showtime at yun po ang mahalaga. Naglabas naman ng opisyal na pahayag ang ABS-CBN patungkol sa pag-deny ng MTRCB sa motion for reconsideration na kanilang isinumite. Saad sa pahayag ay pinag-aaralan na ang posible nilang susunod na hakbang. Ayon sa pahayag, habang hindi pa final at executory ang ipinataw na suspension, nais naming ipaalam sa aming viewers na patuloy pa rin nilang mapapanood ang It's Showtime sa Kapamilya Channel, A to Z. Pwede rin itong mapanood sa Kapamilya Online Live, iWant TFC, at TFC. Samantala, hinimok naman ni Senator Bong Revilla Jr. ang opisina ng Pangulo na ikonsidera ang mga maliliit na empleyadong mawawalan ng trabaho pansamantala. Ani Senator Bong Revilla, without getting into the merits of the case, sana na-consider ng MTRCB ang kapakanan ng mga maliliit na staff at crew ng show na wala namang kinalaman at kasalanan dun sa nangyari. Sila yung mga no work no pay na kung matutuloy ang suspension ay 2 linggong walang kikitain at kakainin. I think lessons have been learned. Kung nagkaroon man ng pagkakamali, ang kasalanan ni Juan ay hindi kasalanan ni Pedro. So I hope we don't punish those working hard day in day out just to eke out a living. Samantala, nagpaabot naman ng kanilang suporta ang ilan sa mga netizens. Anila, kahit pa replay ang ipalabas nila sa loob ng 12 days, manunood pa din ako ng Showtime, solid. It's okay LG po kung matuloy, andito lang po kami maghihintay sa inyo. Sana kahit di na kayo air on TV, nasa social media pa rin kasi ako actually YouTube po ako nanonood, Kapamilya Online Channel. It's Showtime pa rin. Solid.